Gun crazy.
Kung kayo ay may balak na magpunta sa may gubat, ay kailangan nyo mag-ingat dahil deer hunting season ngayon sa Florida. Para sa mahilig mag-hunt gaya ni Michael Trott, hindi naging maingat ang nature lovers na si Clint Galentine at ang kanyang kaibigan. Si Galentine at ang kanyang kaibigan ay naglalakad sa Oakridge Trails ng Hillsborough Wildlife Management Area kung saan naghahanap sila ng mga pabo na maaring kunan ng litrato. Doon sila napagkamalang usa ni Trott. Dalawang beses binaril ni Trott ang inaakala niyang usa na tao pala. Pinagtulungan ni Trott at ng isa pang lalaki na pigilan ang pagdugo ng dalawang tama kay Galentine bago siya nadala sa ospital. Swerte ni Galentine at siya ngayon ay nagpapagaling sa ospital. Iniisip rin niya malamang kung paanong napagkamalan ni Trott na usa ang dalawang lalaking gumagawa ng ingay ng pabo.